Angkas po. Yes po. Ay, wait lang sa andyan na yung sasakay sa eh. Tatawagan ko lang. Okay, okay. Dito dito lang ba sa labas ng ano? hmm, um, sige sir, palabasin ko na lang. Okay, sige. Sir. Tama ba 'tong tinutukoy ko? 8:30. Oo, angkas. Kapunta sa pako, pa no? Okay na kayo, boss? iige The Your bus nation is on the either. right. kulit ng tropa mo boss ah <laughs> Ten pesos na lang, boss. Thank you. Your destination is on the left. Bus Angkas. Kaya na. Apa? Seoul bus. Oke, okay nak ya, bus. Okay na. Destination is on the left. Thank you, Thank you sir. Thank you, sir. <laughs> head west on epifanio de los santos avenue c ford road 1 at sunrise park Hello? Hello. po. Nandito na po ako sa labas. Ah. Regi, okay. okay, ma'am. Heta po, ma'am. Head east toward Diosdado Macapagal Boulevard. Heta po. Left onto De Jorge, then your destination will be on the right. Take the next right onto Alfonso, then make a U-turn. Your destination is on the right. Boy. Head east on Di Jorge toward. May papuntang taytay -tay dito sa labas. Dito. You know? <laughs> Yun lang. Tatlo? Okay na to, te. Thank you, te. Nagyan tayo ni ate na 250. Fair niya is 210 lang. Mam Ma po. Okay na po kayo, ma'am. Boss ano weight mo boss baka di ko kaya, boss. Baka di ko kaya. Ano? Yung timbang mo. ako. akin na, dito. ako. Hindi kasi hindi pa kasi ako masyadong ano eh. Ha? Hindi pa ako masyadong balance ano. Oo. Oh, tama, basketball court na. Ikaw yung naka-blue. Oo. Okay. Okay lang wala akong okay top box. Okay lang kuya. May helmet po kayo, na no? oh, okay. ah. Ano? Okay. mga bata. Bye. Sabi nung isa, kanina pa ganyan, Ma'am. Oo, eh. gantong oras <laughs> ka pa 'pon, Okay na po kayo? okay. bye-bye. Meron po. Thank you po. Okay na to ma'am. Thank you po. Sir Allen po. Ano po po na po. Hehehe. Okay ka na, boss? Okay na po. Roma po Roma Kapuntang Tagig po Sa Petrogas no Head northwest toward Resort Drive, then turn right onto Resort Drive. Your route avoids a road closure in 600 meters. You're on the fastest route. You should reach your destination by 7 20 pm. Take the next right onto Resort Drive, then turn left. Yan, may pangsampung booking na tayo papunta sa tagiglang mismo pick up is taguig, drop o tagiglang lang bale na sa 50 pesos puntahan na natin si ma'am angkas po ma'am na Sara shower ka po hindi na po Head southeast on Japan toward AFP housing, then turn right. Okay, no turn toward Maria Rodriguez Tinga Avenue.